Nagagawa ko na yung ano, yung tiles dito kasi baka next week pwede na silang mag ano, mag varnish sa mga pinto. Dito na lang pepesto. Ay mga tropa, nasa ano na, nasa baba na po. Ayan, malinis na. Diyaw Mata.
Good morning mga boss.
Ah, ayan, binabakbakan ni Diyaw Mata yung balot ng ating ano, spandrel ceiling dito sa ano, sa Caniguan Project. Ayan mga boss, nasa Caniguan Project po tayo ngayon. Eto, kasama si Diyaw Mata.
Ah, good morning mga boss. Boss Pugoy, shout out.
Ayan, dito muna po siya. Kasi yung ibang tropa natin, nandun pa kay Boss Cooper. Uh, last day na na po natin ngayon doon. Kaya wala muna po sila dito. Baka po next day, nandito na yung mga tropa natin doon. Pero yung, yung installer natin ng ano, ng spandrel ceiling, ito si Melvin. Ayan na.
Morning po, good morning.
Start na po yung ano, spandrel ceiling natin dito sa harap. Ayan. Ano si, yan, naka-vlog si Ate Nora. <laughs> Ano, nagipag-away? <laughs> Ano lang po yan, kwentuhan lang po, hindi po nag-away yan. <laughs> Maingay lang po talaga. <laughs> Nagmamarite, ano? Ano dyan, Mata?
Mga Marites yan.
<laughs>
Marites lang ako.
Nagmamarites na sabi ni Jamata. Ayan, wood grain po, yung ano natin. Spandrel natin dito. Sa porch, ayan o. Tapos niyan, pag pumasok yung dalawa natin kasama doon si Ramel at saka si ano, yung, yung start na naman yung ano, yung mga uh, grills natin dito. Andre grills dito po. Gagawin nila bago tayo mag-tiles. Oh, kasaw muna, kasaw.
Pass out! Paring Abing!
<laughs> Ano? Ayun.
Magbago ka na!
Ayun. <laughs> Ay, nakatambak na to. Ah, meron din silang alagang mga manok dito. Si Ate Aida. Ayan, native na manok po. Ah, dito muna tayo dadaan. Ito yung mga pinto natin mga boss na i-deliver na. Ito yung sa main hall. Mahogany wood. Yan. Solid, solid po lahat yung mga pinto natin. Pati sa mga C R tsaka sa mga bedroom. Yan. Finish painting na ng mga driver natin na Roel. Yan po, finish na po. Uh, dirty white po ang nagustuhan kulay ni Ate Aida sa kanyang mga closet, cabinet, tsaka dito sa T V console. Hmm. Ito sa master bedroom. Ito po yung kanyang ano, panel door. Uh, baka next day pwede natin install yan. Ito yung closet niya. Nakamasilya na po. Pinamasilya yung mga pintor natin. Nandito yung mga finished product natin sa mga cabinet para hindi malagyan ng ano, malagyan ng mga alikabok doon sa labas. Dito po natin nilalagay. Ayan na. Andito si Master George. Good morning, good morning.
Morning, good morning mga boss.
Ayan ah. Closet nung ano, bedroom number one. Yung, yung pong sa gitna, ginagawa ni Master. Pagkatapos niya, pwede nang i-flat wall enamel. Yung dito sa room number two. Ayan. Final painting na.
Final coating na to mga boss.
Final painting na po yan. Pagkatapos matuyo yan, yun namang sa wall lalagay natin. Ayun na, pa pipinis na natin yung wall. Ito. Semi-gloss ng Boysen po yan. Tapos Q D E ng Boysen. Yung mga materials natin sa ano, sa mga pintura. Ito yung pinto ng ano, pinto ng room number two dito. Ayan, may mga ano na, abang ng ano, mga bisagra. Bearing type stainless. Apat po yan, apat. Tapos ito sa C R, ayan, naka-install na. Pwede nang ano yan, ah, uh, barnisin. Baka next day, si Fernan, yung isang pintor natin, pwede na siya mag-start sa mga magbabarnis ng mga pinto. Tsaka ito, loco paint po yan.
Kaya puro to. Yan ba, saksak mo pa yun eh.
Yan, nakapaglagay na rin sila ng ilan. Tapos doon kailangan mawiring na yon para yung ilaw niya dito, central light, tapos yung wall lamp, mahal na, ma ma-wiring na. Yan na lang yung kanyang ano, yung kanyang pinaka-switch niya.
Jay, Jay, saksak mo pa yun.
Ayun na, meron din tayong wall lamp doon.
Karami pa yun eh, Jay. Karami pa.
Ito, wood grain. four inches, ten centimeter po yung distansya niyan, yung ano, yung lapad niya. Pero yung aba niya, ano yan, uh, twenty inches or six meters. Jamata.
Oh. Nangapon mga boss.
Ano, nabakbak mo na ba?
Nabakbak na. Kunti na lang.
Eh, continue na daw, sabi ni Jamata.
Looking in her eyes.
Yan, nandito si J R, pinagagawa ko na yung ano, yung tiles dito kasi baka next week pwede na silang mag ano, mag varnish sa mga pinto. Dito na lang pepesto. Bye.
Hello mga boss.
Masilya.
Yeah.
Ay, may, meron siyang ano dito yan ha. Yung mga shelves natin, floating shelves, dalawa yan.
Ah. Oo.
Baka makalimutan ni Master George. Yan, finish natin ito. Nandito sa sa ano, sa master bedroom na C R. Para hindi malagyan ng alikabok, na bye.
Mm.
Ito, pwede na rin tong primer mamaya ito. Yung mga pinto niya. Tatanggalin natin yan tapos lalagyan natin ng conceal. Ano, finish na yan?
Finish natin. Double coating.
Ito, finish na rin ito. Ayan o. Dirty white po yung kulay niyan. Finish na po yan. Tapos yan yung wall naman. Ang finish ito, tsaka ito, install na natin to.
See.
Grills mga boss ang ginagawa ni Romel dito. Para matapos na. Para mapinturahan ng mga tropa natin, pintor. Yo, nakakailan ka na?
Marami na. Nakakasampu na ako.
Ah, Romel, nakasampu pa lang daw siya. Kula-kula lang daw at ate.
Ay, hindi pwede sama na.
Ah, nakasampu ka lang yan lang. Maghapon yan lang ginagawa mo.
Di, marami na.
Alam niya?
Oo.
Oh, kasaw na, kasaw.
Oh, nakabete.
Kasaw.
Boss Pugoy, kasaut. Bing, kasaut, nagbago ka naman yan.
<laughs> Ano, kula-kula lang dito. Oh. Wala bang ginagawa si Jamata. <laughs>
Yo, matak! Nasa sapatos na ako rin na balbalin.
Ano? Ah, ah, Boss Magoy.
Boss Pugoy, yung mm, sapatos ko, gusto gusto ko yung basagin.
Balbalin. <laughs> Balbalin.
Ay, pinintad pa lang. Patapaya.
<laughs> Yung parang ano, parang bote, no?
Oo, oh, parang bote.
<laughs> Ayun mga boss dito. Ito yung ginagawa ni Jamata. Ayan, naka-plastic po yung ating ano, spandrel. Ito, ayan.
Uri na tempered na.
Mm. Ano Jam? Anong, ano gusto mo sa sapatos? Tempered glass? Ah.
Glass.
<laughs> So yun mga boss, ayan. Uh, spandrel ceiling installation dito sa porch. Ang ginagawa natin dito. Tapos mga pintor at final painting na. Ayun, punta muna po tayo kay Boss Pugoy. Update po muna tayo doon sa ano, sa project natin doon sa Plaza San Agustin, Kaingin. Ayan mga boss, nasa Plaza project na po tayo. Ayan. Ando sa taas yung mga tropa natin. Oh, eksakto, Mark. Ano? Time check po tayo, quarter to twelve. Ayan, oh. Eksakto. Okay. Ah, tingnan na ka. <laughs> Ah, mga boss, shout out kay Natalie. Anong pangalan mo?
Tatay Anes Melo.
Ayun, Natalie Ann Ann S. Melo, mga boss, yung apo natin. Ito. Kanin at saka, ano, ulam natin, Boss Mark?
Tinola.
Ayun, tinola. Libreng tanghalian po dito. Ah, sponsor by Boss Pugoy. Ayun ah, tinolang manok.
Tinolang manok.
Tapos agad na po tayo sa taas. Tawagin natin mga tropa natin. Ayan, yung nag-deliver sa atin ng ano, buhangin. Ayan ah. Deliver na po ni D L M. Mister Nose, ang driver niya. Ah, kain na tayo. Mangan na mangan.
So, dalawa muna po sila dito. Wala muna si Jamata nandun sa Caniguan Project. Tara, mga taba. Ayan, mataas na yung sintada natin. Tsaka dito. Ito po yung C R. Tara, mga taba. Ayan o, mainit na po. Yung ating tinolang manok na Sheila. Depat. Ah, kain na po tayo, kain. Ah, yung mga bata, kain na tayo.
Shout out!
Ano, shout out? Ah, kaya na kayo? O, kain na.
Alright na.
Shout out kayo na. Ang pangalan mo?
Shout out, shout out.
Ah.
Share.
Ha? Ashley, ay ito.
M G.
M G, yan. Mga apo ko, mga boss, apo namin dito. Yung mga bata. Ah, mga na kayo. Ngayon, mga. Ah, kain na tayo.
May ano rin.
Kumain na daw sila. Kami ni na Pax, hindi pa kumain na Pax.
Alo,
Ala, oh.
Ayan.
Siyang mama.
Daming kanin ah.
Ano, ano yung panyalok sa bone.
Oo. Ayun. Ayan oh. Dami ang marka. Ito lang kami, daming ulam oh.
Yes, anay.
Para sa horizontal yan na Pax. Dun sa asinta natin. Ay, mga manok ni Boss Pogoy oh. Tsaka yung mga lovebirds. Sabi ni Jamata. Ay.
Ayan, nakapag-asinta na sila dito. Tapos yung bintana, yan natin, yan, pinalagay ni Boss Pugoy. Pero tatanggalin pa natin itong dalawa. Dalawang uh, C H B. Pero yun, uh, isa na lang to yung tatanggalin natin dito kasi meron tayong ano dito, lababo. Dito yung kanyang ano, yung kanyang sink, tapos yung range dito siya. Tapos yung ano dito, bintana, kahit na may ano, malakas ang hangin, may bagyo, hindi ma ano yung yung ano yung kitchen natin, hindi mababasa. Tapos meron tayong ano dito, nook bar, gagawa din tayo ng nook bar. Yan, okay na rin yan. Ano lang, buhos na lang mga poste niya para makapag magtayo na tayo ng mga poste na pipe. G I pipe po yung poste na lalagay natin. Ano lang po yan, yung buwas poste na lang po. Next day. Tapos matatanggal na to bago sila mag-plastering. Opening po yan, nasa five feet, tapos four feet yung opening ng ating window dito. Tapos yung dito, uh, four feet by four feet po yan. Yan ang laki ng ating ano, poste. Ayan mga boss, Sabado po ngayon, hanggang ano lang po tayo. Ayan, four o'clock. Time check po tayo. Ayan mga tropa, nasa ano na, nasa baba na po. Ayan, malinis na. Ayun, nandito na yung mga tropa natin.
Pati ba yan?
<laughs> Hi.
Pati ba yan?
Ano, nakarami na kayo ah.
Opo.
Di pa nga na umpisa, ubos yung laman. <laughs>
Kirain muna natin, buddy.
Ayan mga boss, may konting salo-salo yung mga tropa natin. Tropang pantalan, ayan. Ah, uh, mag ano muna, magpatanggal muna ng ano, ng alikabak na.
Opo, boss.
Ano, Alfonso Light. Mm. Ah, dito pala si Jamata.
Oh, boss, kumuha ko ng tubig, boss.
Ah.
Oh, yelo daw.
Wala, wala nang yelo. Mangan muna natin para
Pati mo muna, ayan, Jamata. Ah, anong lasa?
matamis.
Matamis? <laughs> Puro matamis ah. Ah, ah, shout out muna sino.
Boss Pugoy, shout out.
Ah, yan si Boss Cooper.
Boss Super, shout out.
Ah, ayun, si Boss Alan sa kanya, ano, Black Label dito, ano lang.
Alfonso.
<laughs> Masarap yung kay ano, yung kay Boss Alan.
Oo.
<laughs>
Kami?
Sarap. Ayan mga boss, oh, meron tayong ano, sisig.
Sisig.
Tokwat, tokwat baboy, tsaka yung manet, balitog.
Sisig ito, boss.
Ayan, gustong gusto ni Joe yung mane, oh.
Oh, yan.
Ayan.
Sarap yan, balitog.
Mm.
Tama na eh.
Na, meron tayong ano.
Kaya rin guys.
Meron tayong senior si citizen. Si Apo Sewang.
Oh, Paseo.
Mm, meron mga boss. Yung brother ko. Na nitignan si Jao Mata.
Father ni Boss Mac.
Mamulutan.
Ano?
Ano, manyaman.
Naman.
Manyaman. <laughs> Mm. Tikman natin mga boss. Yung sisig ni Mark. Mm.
Slap.
Ah, ano masasabi mo sa Alfonso? Uno.
Sarap.
Papagabi, magbago ka na.
Apong Abeng, magbago ka na. Baka hindi ka pa magbabago niyan.
Sino si?
Si Apong Abeng.
Ah, tikman mo muna. Kung ano lasa uli.
Tikman mo kung anong lasa.
Lasing na si Jamata.
Tikman mo muna kung anong lasa.
Ah.
Anong lasa? Masarap? Hindi na mag-yelo. Masarap ba?
Matamis.
Ayan, hindi mo nag-yelo si Jamata, oh. Ayan, oh. Saka si Boss Cooper mga boss, andito, andito na, oh. Ayan, yung project natin sa Pantalan, si Boss Cooper.
Max! Amen! Boss!
Ga. Ah.
Yaw, tawag yan
Magyelo.
<laughs> Ayan.
Pinuno.
Ayan, yung pinuno natin, ha.
Saka ako pare.
Ayan, ha.
Si Pinuno.
Hmm.
<laughs> ninety-four years old. Ayan, umiinom pa. <laughs>
ninety point seven.
ninety-four point seven. Ayan, niluluto tayo ng pulutan ni Boss Mark, oh. Yung tinola kanina, ayan, ha. Ang sarap. Ha? Ayan, meron pa tayong ano, pulutan na ano. Ano to, Jamata?
Favorite ni Jao Mata. Malakas talaga si Joe Mata.
Yo, piritong itlog.
Ha?
Favorite, favorite ni Jao.
Pinaano ni Boss Mac yan. Pinaluto ni Boss Mac.
Ah, favorite mo yan, ha? Ayun ang itlog.
Oo. Boss Mac, thank you. Uh, pinaluto mong pulutan.
<laughs> Ah, kasi araw-araw yan ang bawang ko, oh.
Ngayon ba, araw-araw, ganyan yung baon ko eh.
<laughs> Itlog. <laughs>
Pero pag pumatso, yan, pag pumatso yan, Jao, itlog.
Ah.
Hmm.
Mga kami. Sige, ano na, minali ko rin si Esper nun ah.
Ayan mga boss.
Uh, dapat nga, dapat, dapat nga, kaya dalawa nakatulog yun.
Ah, ayan si Jamata, oh. Lasing na, ha. Ano masasabi mo sa Alfonso?
Eh. Masarap.
Ano lasa?
Matamis.
Ayan, ah. <laughs> Matamis daw. Ah, so ayan mga boss. Ah, dito si Boss Cooper. Konting inuman. Yung mga Pantalan, Pantalan Boys sa Pantalan Project ang uh, nandito po sila.
Kaya umiinom kami, papatanggal lang ng pagod. Ganyan lang kami.
Bago kumuha.
Bago umuwi.
Masarap pa yung sama kanyan, Maria.
Shout out.
Maria, nandito kami sa kay Boss Mac.
Maria Mercedes.
<laughs>
Pinainom lang kami, konting salo-salo lang. Konting kami nagtatrabaho.
Ayan.
I love you everyday.
Okay. <laughs> So ayun mga boss, ayun na lang po yung vlog natin. Ayan, konting inuman ng mga tropa sa Pantalan Project. Mga tropa sa Pantalan Project po mga boss. Okay, God bless po. Ingat.
Kaya, mahal na kala. Maria Clara.